Wala naman pong ibang dahilan para ako'y habulin ng Marcos administration kung hindi dahil sa aking maanghang na salita, ang aking mga isinusulat, ang aking mga vlogs, at ngayon po yung pagbibintang na ako daw ang promotor sa likod ng polvoronic video na nagbigay patunay naman sa marami at nagkumbinsi sa marami na merong katotohanan ang nauna ng sinabi ni P R R D at ni Agent Morales na talagang gumamit ang Marcos Junior ng droga. Hindi po yan conclusive, pero alam niyo sa batas, ang tawag dyan is yung totality of evidence. Eh meron talagang basihan para paniwalaan natin na talagang wala sa tamang pag-iisip ang ating presidente. Kaya nga po ang tanging solusyon dyan ay magpa-hair follicle test. Yan pong siyensya ang magbibigay, ang magpapasinungalingan doon sa paratang na gumagamit siya ng pinagbabawal na droga na hanggang ngayon hindi niya ginagawa. At ang tanong, bakit ayaw magpa-hair follicle test? Kasi ang hair follicle test po, hindi yan magsisinungaling.